Naloko ay buwag ka! Scammer! Ay, paano tayo magkapira ni? Wala man tayong kapipirahan dito. Hirap talaga ng buhay. Wala mang pira-pirahan. Ah. Ito. <laughs> May naisip akong paraan. Hanap ako ng ano, papel. Baka nandyan sa may basura, dami-dami. Ayun, may pangsulat pa. <laughs> Para magkapira ako. <laughs> Tapos ilagay ko dyan. Kaya yan. Hindi ko alam kung kanino yan. Dito ko yan ilagay. Ayan. <laughs> Tamang-tama na yan. Pag may dumating na. <laughs> Parang may motor. Oy! Boss! Parking ka!
Saan dito parkingan?
Oh, doon, doon! Mayroon na nakasulat, oh. Parking. Doon. Yeah, lumipad yung parking ko.
Magkano man yung parking mo dito?
Oh, ano lang? 1 million. Uy!
Mahal man!
1 million yung parking.
100 lang, oy!
Paano ko yayaman yan pag hindi ka nagbayad?
100.
Uy, saan lang?
100 lang, 100.
100. Ah, okay, pwede na yan.
100.
100.
100 lang ha.
Oh, 100 lang. Pwede yan.
Mahal-mahal, 1 million.
Oh, yan ang bayad ngayon ng parking fee.
Bantayan mo mabuti ha.
Oh, bantayan ko. Ako nang bahala dito. Bayad muna.
Pagbalik ko na.
Bayad. Ay, wala akong pera niyan eh.
Pagbalik na, pagbalik na.
Balik ka agad ah.
Oh.
Hindi, ayaw pa man na magbalik. Ako na maghintay dito. Oh, tika muna. Ano bang nangyari dito ng tao niya? Ano man nangyari dyan?
Saan tayo makabili ng gasolina rito? Gasolina ba?
Gasolina.
Oh, hindi naman makandal tong motor na to.
Ay nako. Ang layo-layo pa naman ng gasolinahan dito.
Na magandal. Wala tayong ano dyan, babilhan ng ano. Malapit lang.
Ah, may alam ako malapit-lapit lang. Ah, pero magpunta pa sa ano, malayo-layo. Paano ba to? Pero ako na lang bahala.
Ah. Oh, sige. Ano ba?
Ako na lang bahala.
Ano ba gagawin mo?
Oh, may ano kakilala ko doon sa ano sa kabilang sitio ba.
Oh.
Oh, nagbinta sila ng ano, ng litro-litro.
Oh.
Pwede tayong makabili doon. Ako na lang makanto.
Oh, sige, sige, sige.
Oh, diyan ka lang.
Oh.
Maghintay ka lang diyan ha.
Sige, asan yung susi nito?
Hintayin mo lang ako diyan. Oh. Ako na lang bahala dito. Bantayan mo yung motor ko ha.
Oh, sige, sige.
Oh, sige, sige.
Madali ka, kay may lakad pa man ako.
Ay, hintayin mo ko ng mga 2 oras.
Ah, ang tagal naman yan.
Balik. Oh, ang layo man doon.
Ah, grabe naman ang 2 oras, oy.
Sige, maghintay ka lang dyan. Huwag mo yang iwan ang motor ko ha. Mawala yan.
Oh, sige. Tingnan mo, ah. Oh, tika muna, oy.
Oh, bilisan ko. Oh.
Gasolina, oh.
Oh, buti nga na nagbigay ka. Eh, nakalimutan.
Bilisan mo kay. Pabalik, balik agad ha.
Oh, nakalimutan ko man. Okay.
Bilisan mo.
Hintay ka dyan. Itulak ko pa tong motor mo eh. <laughs> Nakuhaan ko ng motor yung isa. <laughs> Naloko na yon. <laughs>
Anong oras na? Ang tagal man. Sabi niya 2 oras lang. Magtatatlong oras na, wala pa rin. Ay, buang talaga to. Kumang niloko nito. Tagal man ah. Sus. Tagal.
Sir, excuse muna sir ah.
Bakit?
Kunin ko yung motor ko.
Sa'yo ba to?
Oh, ito yung susi.
Hindi sa Buang talaga yun.
Hindi, hindi. Tingnan mo, maganda to. Sa akin, nasaan yung nagbantay dito?
Sa'yo ba to talaga to?
Oh, saan man yung nagbantay dito? May nagbantay man.
Akin, ako man yung pinabantay niya.
Hindi, hindi sa akin man to, pinabantayan ko to sa kanya.
Ay, wag muna sir, hintayin muna natin.
Hindi sa akin man to, tapos nagbayad.
Ayaw, sir, wag sir.
Nagbayad na ako sa kanya.
Ay, buang talaga to. Wag sir, wag sir.
Nagbayad. Hindi, hindi, hindi.
Wag muna sir, maghintay muna.
Nagbayad na ako dun. Bakit?
Yung motor ko naman nas kanya.
Ah, wala na akong ano dyan sa motor mo.
Sir!
Basta sa akin to. Basta sa akin to.
Sir, wag muna sir, wag muna sir.
Huwag na. Nagbayad na ako rin.
Ah! Buwang talaga, na-scam ako. Buwang. Naluko, ay, buwang ka. Sabi, nasaan ka na, ay?